Hala! Rayna sa bukid, tumubo dito. Oh. Mga ka-M W B, samahan niyo ako ngayon mga ka-M W B. Meron ako ipakita sa inyo. Ito ay tinatawag na Rayna sa bukid. Tumubo dito mga ka-M W B. Ayan. So, samahan niyo ako ngayon mga ka-M W B. Ipakita ko sa inyo ngayon ang tinatawag namin dito sa amin na Rayna sa bukid. Ayan. Kung uh, nakilala niyo po ito mga ka-M W B, paki-comment lang po para malaman ko kung ano ang pangalan nito sa inyong lugar. Ayan. So, ang tawag ko lang dito sa amin guys ay Rayna sa Bukid. Ayan. So, paki-comment lang po kung ano po ang mga pangalan dito sa inyo at isa pa, bigyan niyo ako ng idea guys kung pwede ba ito natin kakainin. So, ngayon pakita ko na sa inyo mga ka-M W B. So, dito tayo duma, dito tayo papasok oh. Ayan. Ayan, mag-ingat lang tayo dito guys, baka may ano dito. May ahas. Marami ng mga kamanting dito o kasaba. So dahil tag-ulan na guys, kaya may mga ganito na tumubo dito. So ngayon ipakita ko sa inyo mga ka-M W B. So paki-comment lang po kung ano po ang tawag ito sa inyo guys. Ayan, saan ba yun? Ito. Yan guys oh. Hala. Tingnan nyo guys. Oh. Tumubo guys ang tinatawag na Rayna sa bukid. Ayan oh. Kasi kanina guys, nasiplatan ko to dito kanina ba. Mabango siya guys, mabango. Hmm? Kaya kung napansin ninyo mga ka-M W B oh, ay dinalaw siya ng mga uh, anong tawag yan, mga langaw ba. Oh. Maraming mga langaw. So, nung naalala ko guys, nung bata pa kami, ay ito ang aming madalas na paglalaruan. Pero ngayon mga ka-M W B, hindi ko kampante ito kung pwede ba ito hawakan, baka makalason ba. At kung napansin ninyo dito mga ka-M W B, oh, mayroon na namang isa oh. Mayroon na namang isa oh. Oh.
Hindi pa siya tumubo. Para siyang mushroom. Para siyang mushroom kay mga kalubi. So, paki-comment na po kung ano po ang tawag sa inyo mga kalubi, kung pwede ba ito kakainin o ano itong tawag, ano itong uri na mushroom na to. Basta kung tingnan ninyo guys, oh. So, subukan natin, tanggalin natin itong isa. Hindi lang natin hawakan, baka ma makaano ito. Hmm. Ala, kung napansin nyo mga kalubi, maraming mga uod dito oh. Maraming mga uod. Tingnan nyo guys oh. Ano kaya to guys? Maraming mga, hindi naman to uod, parang mga parang mga beetle ba? Oh. Parang mga beetle. So, ito ang kaniyang ano. Yan siya guys. So paki-comment lang po guys kung ano yung tawag sa inyo guys ha. Yung pa isa oh. You know. So tanggalin natin to. So mayroon pa ba kayong idea guys? Napakaganda nila tingnan no. Hmm? Kaya tinatawag na tinatawag ko siyang silang reyna sa bukid. O, kasi may magandang sinusuot ba. Yan. Ayan lang po guys. So I need lang your comment kung ano po ang pangalan nito sa inyo guys at pwede ba itong kakainin. Thank you for watching.